Hindi ko lang
Tatlong buwan, tatlong buwan ako na comatose. Namatay ba ako?
Ay, si Friends yun.
Hindi.
Bro, si Friends. Yung sa Dubai.
Tangina ito, baka sapakin kita eh.
Sino?
Bakit, bakit sinasabi mo na mama- mamatay na lang ako?
May sinabi ba kami?
Ah, ang kami, sus, ikaw ang sinasabi ko.
Sapakin mo.
Ang lakas ng amats mo para ka naka isang libong kobra.
Baka may sasapakin mo. Maipit.
Tanungin kaya kita. Um, anong mas mataas sa dalawa? Abogado o dok?
Janitor.
Janitor?
Oh.
Porket naglilinis? Lahat ng tao kaya maglinis.
Oo.
Bakit, ano sabi mo?
AJ, patay mo yung sarado mo yan.
Lahat ng tao.
Tawag siya mo.
Ma, tawag ka.
Ay, eh, dito pala. Nakikinig din.
Hmm.
Nakikinig din.
Oy, ang sabi mo lahat janitor, ang mataas talaga kasi naglilinis yan. Lahat ng tao naglilinis.
Si Pepang hindi.
Hindi kasi naglilinis.
Ito, wag mo ipasa yung balat mo.
Yabi rin.
Dapat ikaw maglinis yan. Mas maputi pa to kaysa sa'yo. Maligo ka nga.
Kakaligo ko lang.
Teka lang, iihi ako ah.
Ay, ano na suspense na.
Oy, oy, oy. Promise ko to sa inyo ah.
I.
Pasasayahin ko kayo. Ihi lang ako.
Okay.
Okay, dito ka na, dyan oh!
Pets nga lang.